Bakit ho may pampurga kayo dito? Kayo ho bang gumamit nito?
Eh, hindi ako madumi!
Kasi ho kanina sumakit yung tiyan ko.
Oh!
Pabalik-balik ako sa banyo.
Oh!
Eh, yung kinain ko lang yung niluto niyo ho.
Ang ibig mo bang sabihin, ang pinapalabas mo na may nilagay ako dyan sa kinain mo? Kaya ka nag...
Oho. Oho, yun yung pinapalabas ko. Kasi alam ko na magmula nung pinakilala ako sa inyo ni Tony, hindi niyo ako gusto. Pinaramdam niyo sa akin yun. Kahit lahat, lahat ginagawa ko para lang makisama sa inyo. Bakit niyo kailangan tong gawin? Hanay, dahil sa ginawa mo, hindi ako natanggap sa trabaho.
Wala kang pruweba kung may nilagay ako dyan sa kinain mo. Pangalawa! At pangalawa, kung gusto ko talaga na mawala ka sa buhay namin mag-ina, lason! Lason!
Hindi ako magtataka kung gagawin niyo nga yun. Pero hindi naman na kailangan. Dahil araw-araw niyo ako pinapatay sa pagkabwisit at konsumisyon ko sa inyo.
Bastos ka talaga na
Bakit siya yung kinakampihan mo? Eh siya nga tong may ginawang mali sa akin.
Yung asawa mo, pinagbibintangan niya ako na may nilagay daw ako doon sa kinain niya, kaya daw sumakit yung tiyan niya.
Eh totoo naman eh.
Aray ko, aray ko.
Sandali, sandali nga, sandali. Erica, hindi tama na pinag-iisipan mo ng masama si nanay. Wala ka namang pruwebe eh. Nasaktan pa siya, oh.
Alam mo, sana pala nakinig ako sa mga kaibigan ko. Sana kinilala muna kita ng lubusan bago kita pinakasalan. Wala akong kaalam-alam na mama's boy ka pala.
Aray ko, aray ko.
Erica, halika.
Oh. Aray, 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 aray. Ano susundan ni asawa mo? Nakita mo yung pag-uugali ng asawa mo, walang respeto sa akin.
Alis ka?
Samahan ko si nanay mag-grocery. Papasama eh. Ligo lang ako.
May sasabihin muna ako sa'yo. Buntis ako.
<laughs> Kaya, ibig sabihin magiging tatay na ako. Tama? Sasamahan kita sa doktor, ha? Ako lagi ang sasama sa'yo. <laughs>